Good evening, mga followers. Live ta karon na ako karon sa balay. Ato ning i-vlog, ato ning paghisgutan ning ato ang pangadlaw-adlaw nga trabaho. Labi na gyud nga nabilong ni kita ning usa ka content creator nga dili basta-basta manrabaho ka sa Facebook kay daghan kay kang pagasundon kanang mga policy ni Meta. So ato ang paghahimuon dire, consistent lang gyud ta sa ato ang pag-upload og mga video, labi na gyud sa ato ang pag-vlog. Kinahanglan makakuha ta og nindot nga kaning video ug mahatagan nato og sakto nga istorya ang ato ang kuan. So ang nakanindot kay daghan na kayo karon og na-monetize. Mao lagi ang ato lang gyud nga sakripisyo, unya atong ipaabot sa kadaghanan nga kaning ato ang pag-vlog dili ba basta-basta kay nagamit gyud nato ang ato ang talento, labi na gyud ang pag-create usa ka naka-create, pag-create kag istorya sa usa ka butang, usa ka view nga imong paghimuan og nindot nga istorya nga nindot tan-awon sa ato ang mga viewers. So nindot kayo pag tan-awon kung ang ato atong mga video nga consistent ang atong pag-upload diha sa ato ang page, unya ang tanan sa nga magtan-aw las ang makuhaan og pagtulun-an. So nindot kayo nga kaning ato ang pag-vlog dili basta-basta. May uban nga mangutana, "Sir, kumusta na imong page? Kumusta na imong status imong kuan?" Ako, wala ko nagmind sa akoang page kay nga ako lang gyud nga makatabang ko sa ato ang komunidad, sa ato ang community, aron mapaabot nato ang pag-vlog, atong ma-promote ang ato ang turismo diri sa Pilipinas, labi na gyud nga naa ko karon sa Cebu City, City of Cebu, Province of Cebu. Makita sa mga atong mga kaigsuonan tuas layong dapit nga kaning ato ang pag-vlog dili lang kay para sa ato ang kaugalingon kundi para sa tanan. So ato gipakita nga nanarbaho ta aning Facebook nga maghuwat lang ta kanus ata i tagaan og grasya. So kanang tanan maabot man gyud na nato. So ingon ana ang ato ang ako ang panarbaho sa Facebook. So thank you kayo sa inyong pag-watching sa akoang video sa akoang page sa Bullard Vlog. Salamat kayo sa inyong pag-follow, pag-share, pag-like sa ako ang or pag-subscribe sa ako ang YouTube channel. Wala ko'y dako kay wala ko'y ika-istorya kun dili ang pagpasalamat kay ngano man god ang wag ko kaila ninyo sa tanang nag-follow sa ako ang page kay diri ra gyud ta nakita sa Facebook. So salamat kayo sa inyong pag-follow, pag-share sa ako ang page.
So nagpasalamat sad ko sa uban nga katong gusto pang follow, i-follow ko, i-share and like ang ako ang page para makita ninyo ang nindot kayong talan-awon diri sa City of Cebu, Province of Cebu, para kitang tanan makita ni ang nindot kayong talan-awon diri sa Sugbo. So right.